Alright, what's up mga nilalang, magandang tanghali sa inyong lahat mula Luzon, Visayas at Mindanao. At nandito tayo ngayon sa Rusi Motorcycle. Alright, so ang Rusi ay namamayagpag sa buong Pilipinas. Kaya kahit saan man kayo, kayang-kayang kayo abutin ni Rusi. Alright, so mamaya papasok tayo dyan. At ang ating vlog ngayon ay maiiba, no? Kaysa mga nakaraan dahil ito ay mga motor. Nakaraan, mga sasakyan. Nang, uh, nang sa ganun, naiba naman, no? Sa lahat ng mga naghanap ng mga motor na katulad nito, meron sila dito klase-klase mga motor, no? Para ang lakas ng dating. <laughs> Alright, so papasok tayo dito. Nang sa ganon, malalaman natin ang mga requirements. Lahat ng <laughs> requirements tatanong natin. Mga down payment, lahat, okay? So ngayon, nandito si sir, no? Papasok tayo, let's go! Alright, nandito si sir para magtanong tayo sa mga requirements. At bago ang lahat, papakita natin yung mga motor nila. Sir, dito tayo sa loob ng Rusi, no? Motorcycle dito sa Toril. Uh, harap ng ano, Bureau of Fire Protection. Ayan, no? Ayan.
Ito yung bago namin, sir, na ano sir, is uh, Scooter Pulse one fifty. Ay, ni siya.
Ito ba yung motor na parang katumbas ng N MAX, sir?
Parang Wordsman yata, sir.
Ah, Burgman yung katumbas na. Ayan.
Yes, sir. Oh.
Ayan.
Kalok, kalok, alike na sir.
Ah, kalok-alike niya, sir, no? Eh, napakaangas ng dating ni ano, no?
Yes, sir. Oh.
Burgman. Ah, <laughs> may pangalan nito, sir?
Pulse one fifty, sir.
Pulse one fifty.
one fifty.
Ayan. Tingnan natin para makita nila, no? Kung sa ganun, baka gusto nila bumili dito or uh, installment, sir. Pwede naman, sir, ano?
Yes, sir. Oh. Okay ra, sir.
Ayan.
Mas
Napakarami nilang unit dito. Ayan. Ay, meron pa sa bubong. <laughs> Ayan. So, itatanong, na, itatanong natin kay sir yung down payment dito at yung cash. Baka gusto nyo cash. Yung mga yayamanin dyan. Sir, dito ka, sir. Dyan, sir. Ah, sir, magkano cash dyan, sir?
Ah, uh, ito sir, yung cash dito sir is one eighty-two thousand. eighty-two thousand only lang.
Ay, eighty-two thousand, sorry.
eighty-two. Yes sir. Oh. eighty-two thousand only.
eighty-two thousand yung cash nito, eh, no?
Yes sir. Oh.
Ayan. Kung ano naman, sir, yung installment or
Yung installment sir, mas mura na lang yung down payment dito sir is pinababa na ng five thousand only. five thousand only ang down payment.
five thousand yung down payment, tapos yung ano, monthly, sir.
Down payment, yes sir. Ah, uh, yung monthly thirty-six months sir or three years sir. Um,
Ayan, ang ganda na ito.
Glossy na yellow.
Yes, sir.
Ito naman ay yung red na matte. Parang gan.
Matte red. Yes, sir.
Ayan.
Ah, yes, sir. Ah, monthly natin, sir, is three years, sir. three five ninety ang gross monthly.
Ayan.
three five ninety. three thousand five hundred ninety.
three five. Sa thirty-six months yun, sir.
Yes, sir. Ah. Sa gross monthly lang yan, sir.
Okay.
May rebate pa na three hundred.
Mm. O, pag ano siya on time na magbayad, sir, no?
Yes, sir. Ah. Pag rebate yung three hundred, three thousand two hundred ninety na lang.
Ayun, napakagandang offer nila dito sa ano, sa Rusi, no?
three years. Pwede two years, pwede one year lang yapon. Kontrata.
Si Rusi, sir, uh, nationwide, sir, di ba?
Yes, sir. Ah. Yes, sir.
O, kaya kahit saan ka man ng sulok ng Pilipinas, abot kaya ka ni Rusi. <laughs> Abot na abot ka ni Rusi. Alright, so sir, ayun na yun, sir, no? Okay na.
Yes, sir. Ah, okay.
O sir, subukan natin dito, sir, itong kalookalike ni Mio, sir.
Yes, sir. Ah.
Tama ba ako, sir? Kalookalike ni Mio?
Yes, sir. Ah, parehas lang din, sir. Yung mga ano, sir, yung mga scooter namin, ang gusto tawag nila is parang Mio.
Ah, po.
Pero ito, sir, yung model, sir, is pangalan nito, sir, sir is Passion E C one two five.
Passion. A C one two five, no? one two five.
Carb lang, sir, carb.
Carb, ayan.
Carb only. one two five.
Ang angas na ito, mas maganda pa yung ano niya. Mags, so.
Yes, sir. Power Max yan, sir.
Hmm, ganda, no? Alright, so ayan. Tingnan natin sa likod, no? Ayan. Ito yung likod ni ano. Ano ba to? Si, pa, ano sir? Pulse?
Passion, sir.
Ah, Passion. Ayan, yun. Ay, hindi gaanong makita pero napakaganda. Pwede namang i-research to eh. No? So, itatanong natin yung presyo nito. Kasi, ayan, no? Alright. So, sir, eh, ano bang diferensya nila, sir?
Yes, sir.
Uh, magkaparehas lang ba o mas mura ang down payment nito, sir, no?
Mas mura ang down payment dito, sir, is two thousand only, sir. two thousand down payment.
two thousand yung down. Okay.
Ah. Then,
Tap, sa thirty-six months, sir, uh, meron silang black, blue, glossy blue, matte blue, uh, matte black, tsaka glossy na yellow.
yes, sir, matte blue.
Alright, so sir,
Yes, sir. Ah, yung monthly, sir, thirty-six months, ah, two thousand three hundred eighty.
sa thirty-six months, two thousand three hundred eighty uh, gross.
three hundred eighty ang gross monthly. So, napanay siya rebate three hundred, two thousand eighty na lang. Ang iyang
Ayun. So ayun mga nilalang, no, kung narinig ninyo kay sir, uh, maging sa buong Pilipinas, meron dyan kahit so, saan sulok ng Pilipinas, no? So ayun, titingnan natin yung iba, sir. Yung mga maangas niyo ng motor dyan, sir. Yung ang lakas maka pogi points. <laughs> Teka lang ha. Dito itatanong natin to, napakaangas nito. Sa mga mahilig sa ano dyan, ganitong klaseng mga motor. Ito ba yung classic sir, ano?
Yes sir, oh, Classic two fifty.
Yan, classic two fifty. Ayan, oh.
Carb. May F I sir.
F I sir? F I ba tanan sir?
Yung katabi ito sir, carb, yung mga katabi niya F I.
Ah, meron siyang F I, meron din siyang carb.
So two fifty, same lang sir. Yes sir. Oh.
Okay, bago ang lahat, ikutan natin, tingnan natin, no? Ayan. Angas yun, no? O, ayan. Tingnan natin, no? Mabangis. Itong mga klase ng motor na to, eh, ito eh. Uh, bihira ko lang makikita sa labas ng kalsada, eh, no? Ngayon, nakita ko dito, ang angas. Maganda. Ganito daw yung motor ni Jericho Rosales, eh. Yan. Ah, sir, busy ka, sir? Meron ka ha?
Okay lang, okay. Okay lang. Okay lang.
Ah, okay lang ba? So, itatanong natin kay sir. Ang presyo nito, kung ano, uh, yung down payment saka yung cash. Ito, ito, ito. Meron silang uh, carb saka ano, uh, F I. Ayan.
Sige sir ah.
Sir, magkano cash dito, sir?
Ito sir, yung curve namin sir is one sir. Ah, uh, eighty-six thousand.
Ay, ang yung cash nito, eighty-six thousand.
Card. Yes sir.
Carb ito, sir.
Yes sir. eighty-six thousand.
Yan, carb. two fifty.
Yes sir, two fifty.
two fifty. Ayan. Yung ano nito, sir, yung installment.
Yes sir. Yung installment sir is down payment is ten thousand only.
ten thousand yung down payment.
Yes sir, ten thousand only. Then yung monthly, uh, monthly niya sa iyang tulo ka tuig niya sir is kuan um sir, ah,
Ganda, ang daming mga motor dito. Okay, meron din silang mga dirty bike. Ayan, oh, mamaya.
three thousand four hundred sir.
three thousand four hundred.
four hundred ang gross monthly. Then may rebate pa three hundred.
Gross monthly niya.
So three thousand one hundred na lang.
three thousand one hundred na lang, no? Ayan, so ayan. Tatanong natin yan. Sir, ah, anong pinagkaiba niyan?
Yung yung F I sir is twelve thousand yung down payment.
twelve thousand yung down payment.
Yung monthly niya tatlong uh, tatlong taon is three seven, rebate three hundred, three four. So difference na sila three hundred.
Yun, three four. Ayan, napaka ano lang, no? Kayang-kaya, di ba? So, imbitahan niyo sila dito, sir, sa Toril na branch ninyo, sa mga gusto magkaroon ng mga motor ninyo dito. Katulad nito.
Yes sir.
Or katulad nito.
Yung may mga sikanan sir, may sik so
<laughs> Meron din silang repo dito sa mga hindi nakakaalam, eh, no?
sir.
Ayan. Sir, imbitahan niyo sila, sir.
Sir ah.
Dito lang at uh, atbang, atubang. <laughs> Harapan ng bureau, bro. <laughs>
Uh, sa mga ano dahil sa mga gustong pumunta dito sa amin at gustong bumili ng ano, sa aming motor, motorcycle, diri sa Rusi, Toril, uh, punta uh, punta lang kayo dito sa uh, Rasay Street at bang sa Bureau of Fire Station.
That's it.
May mga klase-klase kaming motor dito, baka basta baka gusto niyo, uh, kami yung bahala sa inyo sa pag ano sa pag inter, uh, sa pagkuha ng ng inyong mga motor sa mga gusto lang.
Ayun. Ah, sa mga requirements, sir.
So, may uh, sa atin, uh, ang ating mga requirements dito sa pag-apply sa ating motor is ano lang, uh, barangay clearance, sedula, uh, valid I D, uh, kahit anong valid I D, basta government I D only.
Yun.
Uh, may kumikir. Yun lang, sir.
So, ano pangalan mo, sir? Ah, huwag kayong mahiyang lumapit dito sa Rusi ng ano, eh, no? Toril.
Yes, sir.
Ah, ito si sir, lapitan nyo. Sir.
So, ang ito ang pangalan ko is Arman Umali, uh, sales in charge dito sa Rusi Toril Outlet.
Ayun. Kay sir, kayo lumapit dito at huwag kayong mahiya dahil napaka-approachable nila dito. At maraming salamat, sir. Continue tayo, sir, sa ibang unit ninyo, sir.
Yes, sir. Uh, ito, sir, baka gusto nila, sir, ng panghanap buhay, sir.
Ito, panghanap buhay. Hanggang umaga, hanggang hapon.
Ito, sir.
Ito, sir.
Pwede, pwede pang service, sir. Pwede pang kuwan, sir. Pang sidecar.
Rusi, one hundred, ano sabi na? one thousand five hundred, sir, o one fifty?
Ah, uh, Rusi one two five Macho, sir.
Ah, one two five. Ito, malakas ang dating, macho eh. Ayan, oh.
Yes, sir.
Ayan. Pwede rin siya sa ano, ah, pang passenger.
Yes, sir. Oh, okay lang.
Lagyan ng sidecar, sir.
Mm.
Pangkabuhayan.
Pangkabuhayan.
Yun ang gusto. Yan ang gusto ng mga tao, sir, pangkabuhayan. Dahil sa panahon natin ngayon, hindi tayo mabubuhay pag wala tayong pangkabuhayan, no?
Yes, sir.
Ayan. Tatanong natin kay sir yung cash tsaka yung down, ah, yung installment sa tulad nitong motor na to. Sir, okay sir.
Ito, sir, yung down payment dito, sir, is two thousand only.
two thousand only yung down payment.
Sir, uh, yung monthly niya, sir, sa tatlong taon, <clears throat> yung monthly niya, sir, is three years, two thousand seventy-five.
Sa three years, two thousand five hundred seventy-five.
two thousand seventy-five ang gross monthly.
two thousand seventy-five, ayun.
Then rebate three hundred, one seven seventy-five na lang.
Ayun, no, napaka ano, uh, affordable lang siya, eh, no? Hindi mabigat sa bulsa. Hindi masakit sa ulo. <laughs>
Yung cash niya only dahil, sir, is forty-three thousand five hundred. Yung cash, forty-three thousand five hundred.
forty-three thousand five hundred. Ayun, no, mas mura siya pag ano, i-cash, no? Oh, nasa nasa sa inyo na yan kung i-cash nyo ba or installment. Alright, sir, sala maraming salamat, sir, ano? Saan tayo, sir? Dito sa iba, sir. Okay, dito tayo sa ano, ah, katumbas ni Wave. Itong mga motor na to. Ayan, no.
Okay? Yan. Kung gusto niyo ng mga ganitong mga motor. Kung gusto niyo mga ganon, ayun, ayun, napakarami. Sir, uh, ano bang motor to? one two five o one thousand five hundred?
one two five c c sir.
one two five c c, no? Okay, sir. Yan, tingnan natin yung ano niya, panel gauge. Oh, para siyang ano, yung wave talaga na Honda, no?
Hmm. Digital na sir.
Oh, digital. Ayan, Surf. Ito yung pangalan niya, sir, no? Surf.
Yes sir. Surf one two five na sir.
Surf one two five. Ayan, akala ko sabon lang meron na ano. Meron ding motor na Surf. Okay, sir. Alamin natin kay sir kung magkano yung cash nito.
So, ito yung, ito sir, yung cash niya sir is one sir, uh, forty-four thousand five hundred.
Alright, so yung cash nito forty, forty-four thousand five hundred.
Yes sir. Oh.
Okay. So sa ano tayo, sir? Sa installment.
So, sa installment niya sir is two thousand niyang down payment.
two thousand yung down payment.
Then monthly niya sa tulo ka tuig sir one eight five five, one thousand eight hundred fifty-five.
Oh. Ayun. one thousand.
Gross monthly lang na sir, then napanay rebate three hundred, one thousand five hundred fifty-five na lang.
May rebate pa. Sos, one thousand five hundred na lang. Ayan, oh, one thousand five hundred na lang ang yung buwan nyo. Ayaw nyo pa ba niyan? <laughs> Ay na ba yun, sir? Nabigay mo na ba yung ano? Ah, detalye dito, no? Okay na, no, sir?
Okay na sir. Uh, may ano pa sir, may baka yes sir, oh.
Dirty bike, sir.
May ano sir, may
Dirty bike. Madumi ba yan, sir?
one sir, one fifty.
Ah, ito yung mga motor na off-road, sir, no?
Yes sir. Oh.
Ayan, ito. Tingnan natin. Off-road. Ayan. Ish. Grabe yung ano niya, oh. Yung spike. Ang ganda. Yung ano niya, ah, shock absorber. Alloy. Sir, alloy yung shock, sir.
Ay, yes sir. Oh.
Yan, alloy. Ayan. Meron sila dito kulay na red. Red, orange, tsaka green. Ayan, shoutout nila, sir. Diyan. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Akit tayo dun sa taas. Ganda. Nakasubok ako neto dati sa bossing ko, ano, T S naman yun. Mataas din yun, no? Parang ganito din. Ayan. Ganda, no? Ayan. Ayan.
Gano kaya? Tanong natin yung ano nito, yung cash. Pangbundok, maganda pangbundok to. Yung ayaw sa ayaw dumaan sa matitinong daan, gaya ng semento na yan. Doon sa bundok, yung mga ano, malalaking bato, ayos. Sir, magkano ang cash nito, sir?
Sir, sir. Ah, uh, ano to sir? Ah, uh, K R Y one fifty ang oh, model niya K R Y one fifty.
Okay, K Y R one fifty. Ayan.
K R Y one fifty. Yung cash niya sir is sixty-nine thousand.
Ah, yung cash nito, sixty-nine thousand.
Yes sir.
Sa installment, sir, down payment,
Sa installment niya sir is six thousand and down.
six thousand yung down,
Monthly niya two thousand nine hundred ten.
two thousand nine hundred ten.
three years to pay.
three years to pay. Oh, yan. Napaka.
So gross monthly niya, then rebate three hundred, two thousand six hundred ten na lang sa three years niya.
Hmm. Yun.
So may two hundred kami sir, kaso wala kaming display na ubusan kami dito.
Ah, sold out na, sir. Meron sana kayong two hundred na ganito.
Yes sir, uh, yung na, oh, yung na, ano sir, one fifty only lang.
Ah, okay. one fifty, no?
Yung natira.
one fifty c c. Dad, puntahan natin yan, sir, oh. Yan, ayun, yun, yun. Oh. Mas pogi pa sa akin. <laughs> Yan, tingnan natin to. Kung magugustuhan nyo ba to. Ayan. two fifty yan. two hundred fifty c c. two hundred fifty c c yan. Ayan. Sampahan natin kung abot ko ba. Ayan, no. Abot na abot yan. Height ko is five four lang. Pero parang bagay na bagay sa akin. <laughs> No? Ayan. Ang laki ng gulong, oh. Ano size ang gulong nito, sir?
Ah,
Ikutan natin. Ayan, ang laki ng tangke niya.
pangalan dito sa
Ayan. Susi niya.
one forty seventeen eh sir.
one forty seventy.
seventeen.
Ah, seventeen. Ayan. Magkano ang cash nito, sir?
Ah, uh, yung cash niya sir is ano sir, ah, uh, ninety-three thousand.
ninety-three thousand.
Yes sir, oh, ninety-three thousand.
Oh, ninety-three thousand lang to.
Sigma two fifty yan sir.
Sigma two fifty. Tapos yung down payment nito, sir?
ten thousand sir.
ten thousand.
Yes sir. Ah. Then yung monthly niya, three years, uh, three years, three six sixty-five, three thousand six hundred sixty-five.
three thousand six hundred sixty-five yung ano, monthly niya.
Yung monthly, gross monthly.
Yun.
Then may rebate pa three hundred, three thousand three hundred sixty-five na lang.
Yun, malinaw galing kay sir, ano?
three years.
Napakaangas. Woo! Ito, yayamanin to. Oh, ang daming gold na ano, mga bolt.
Ito sir, parang ano sir, N MAX ay.
<laughs> Ito, katumbas ng N MAX.
Yes sir. Oh.
Oh, saan ba ito, sir?
R F I sir, one seventy-five.
Yan, R F I. Fuel injected pala to, sir, no?
Yes sir, oh, one seventy-five.
one seven five, oh.
Ah.
Ayan, ito ay matte, no? Red. Ayun. Tingnan natin sa harapan.
Ito ay, ito yung kanina doon sa loob.
Ito, yes sir, oh, yung kanina.
Oh, yan. Kaya ito lang mo, ito na lang.
Ito yung dalawa kanina.
Okay. Ang ganda, no? Oh. Ano sa mags niya, sa ano niya, disc brake. A B S ba to, sir?
Dili sir. Kumbay brake lang na sir.
Hmm, okay.
Nakakumbay brake lang.
Naka-remote pala to, sir.
Yes sir, oh.
Ayan, oh.
Remote na.
Remoted pala to. Maangas pala to. Ang lupit na ng mga motor ngayon, no? Remote na. Ayan yung panel niya. Digital, sir, ano? Ang ganda.
Yes sir, oh.
Okay.
Nakakuha na siya sir.
Keyless ba, sir?
Hmm, yes sir, keyless sir.
Ayan, keyless kasi may remote eh. <laughs> Okay, sir. Magkano dito sa cash, sir?
So, uh, cash niya sir is one sir. Um, ninety-eight thousand.
ninety-eight thousand.
Yes sir, ninety-eight thousand.
Ang down payment, sir, sa installment,
Kini sir, uh, standard down payment niya sir ten thousand.
ten thousand tapos sa thirty-six months.
Uh, thirty-six month uh, monthly four thousand five, then rebate three hundred, four thousand, uh, three thousand seven hundred five na lang.
Porto. Oh. Ayun. Ganda, no? Pwede na, pwede ka na makapag-chicks dito ng mga ilan, sampo? <laughs> Oh, dito sa di, ito, sir.
Yung kanina sir, parehas lang sir.
Ito ba yung kanina doon?
Yes sir. Oh.
Ah, same lang pala. No, ito lang pala yung ano. Hindi. Alright, so meron din kayong repo, di ba, sir?
Yes sir, oh, meron din.
Meron din silang repo dito. Tingnan natin yung repo nila. Baka gusto nyo. Okay? Ayan, ipakita natin yung repo nila. Meron din silang repo sa mga gusto ng repo. At least makasave kayo dito, sir.
Ah, sige, sa basig gana, sa ganahan og repo niyo diya. So nami mga repo diri nga naglain-lain na mga dagko, na may mga gagmay pod.
Ayan, kay Gagmay.
So mga so mas mura, uh, mas barato ra gyud nila ang down payment namo sa mga repo namo diri. Then sa monthly parehas ra gyapon, barato ra gyapon. So anhi lang mo diri sa mua kay para ma-interview ta mo unsa inyong gusto ninyo nga repo.
Alright, dito lang sa Rasay Street, no, sir?
Yes sir, oh, Tasay Street.
Toril.
Um,
Alright, so maraming salamat, sir, no? Ayan. Maraming salamat, sir. Ayan, lalabas tayo doon para ipakita natin sa labas. Okay? Alright, so hanggang sa muli, no? Maraming salamat dito sa Rusi kay sir. Ano pangalan mo nga, sir?
Arman sir, Umali.
Arma, maraming salamat kay Sir Arman Umali na nag-assist sa atin dito sa Rusi. Maraming salamat ah, hanggang sa muli, no? Uh, sa mga lahat na makapanood sa atin, uh, shoutout na lang sa inyo, lalo-lalo na sa mga taga Rusi. Sa lahat ng branch ng Rusi, maraming salamat at hanggang sa muli, sir. In one, two, three, sir. Takpan mo yung camera, sir.
Past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?